Ang lapis na si Lulu. Isang araw, isang maliit na kahon ng lapis, may isang lapis na nagngangalang Lulu. Si Lulu ay isang simpleng lapis, ngunit meron siyang malaking pangarap na maging isang obra maestra. Araw-araw, pinagmamasdan niya ang mga mas mahuhusay na lapis sa kahon, ang mga ginagamit upang lumikha ng mga magagandang larawan at nakakaantig na mga tula. Nangangarap siyang mahawakan din ng isang kamay na may talento na magagamit sa paggawa ng isang bagay na espesyal. Isang araw, isang batang babae ang pumili kay Lulu. Kinakabahan si Lulu dahil hindi siya kasing talas o kasing itim ng ibang mga lapis. Ngunit ang batang babae ay may malambot na kamay at mapagmahal na puso. Hindi niya pinansin ang mga pagkukulang ni Lulu. Sa halip, ginamit niya si Lulu upang gumuhit ng isang simpleng larawan ng isang puno na may mga dahon na bahagyang kupas at sanga na medyo baluktot. Ngunit para kay Lulu, iyon ang pinakamagandang larawan na nakita niya dahil sa unang pagkakataon naramdaman niya ang koneksyon sa isang tao, ang pagiging bahagi ng isang bagay na mas malaki sa kanyang sarili. Hindi siya isang obra maestra, ngunit siya ay bahagi ng isang obra maestra ng isang batang babae na nakakita ng kagandahan sa kanyang pagiging simple. Mula noon, tinanggap ni Lulu ang kanyang sarili at nagpatuloy sa pagguhit at pagsulat ng mga kwento. Maliliit man o malalaki, alam niyang may halaga siya kahit na siya ay isang simpleng lapis lamang. Gabay na tanong. Una, anong uri ng bagay si Lulu? Pangalawa, anong katangian meron si Lulu? Pangatlo, ayon sa kwentong binasa, anong aral ang iyong natutunan? Maraming salamat sa pakikinig ng kwento.